Hello guys, once again, good morning po sa ating lahat. Maayong buntag, maayong adlaw o good morning sa atong tanan. So sa tanan na mga taga Bisaya dinha, shout out sa inyong tanan. And also sa ako ang mga bag-uhan nga mga subscribers, thank you, thank you so much guys. So bagong ligo lang po tayo ngayon guys. As usual, yung ating <laughs> charot as usual, may pa as usual pa talaga. Yung ating buhok ay ano na, naka-recover na siya. Hmm. Hindi na siya ano guys. May mga baby hair na siya dyan. Ayan guys. May mga baby hair na na tumubo. So dati kalbong-kalbo po yan mga may guys. So yung ginawa ko, ma may treatment ako na ginagawa ko sa aking buhok. So yan po ang aking laging uh, ginagamit. So ngayon kasi mag eleven o'clock na, nakaluto na na naman po tayo dito. Ayan, tapos na yan. Adobo po yan. Ayan siya guys. Adobo with egg. Yan. So kahapon yung ulam natin is ano, tinulang, tinulang manok kahapon. So ngayon, uh, pork adobo na siya with egg. Ayan. So palagi na lang na yung ating background sa kusina. So kusina talaga yung ating buhay, ano. So ito guys, kasi huwag naman natin kainin to kasi parang ano na siya, parang mapanis na. So atin na lang to. Kasi may mga kambing guys na ano dito. Mamaya-maya na yan. May mga kambing kasi guys na pumupunta dito. At yan, kumakain sila ng ano, ng uh, mga kanin. So, ang aking mga nilabahan, yung aking mga damit yan. Kasi hindi ko siya nilabhan kahapon. So, ngayon ko lang siya nilabhan. Morning. Madali lang yan mainit guys. Hindi na yan nakapag-dry. Hindi, no need na talaga na i-dry yan guys. Kasi nga mainit na. Mainit na mainit. Yung mga pusa. Ayan. Bakit Meng? Ha? O bakit? Nagutom kayo? Ha? Nagutom kayo? Uy? Bakit may trabaho ba kayo, Meng? Ha? Ba't kayo gutom? Ha, Meng? Gutom kayo? Ah, gutom daw yung mga pusa. Ayan guys. So, labas tayo saglit.
Ayan guys, tuyong-tuyo na yung mga dahon, ano dyan, mga damo natin. Ayan. Tuyong-tuyo na talaga. Ito yung mga kapitbahay. Ah, dyan kami kumuha kahapon ng malunggay. Yung puno na malaki dyan, dyan tayo kumuha guys. Maganda yung mga malunggay dito. Ito mga malunggay. Maganda to siya guys kapag ano, kapag tag-init. Pero kung tag-ulan naman, nasisira siya kung tag-ulan. So gusto niya yung tag-init talaga. Ayan, so sobrang init guys, nakakasakit sa mata. Ayan, tuyo na yung mga damo. Ayan guys, yung mga damo dito, natuyo na sila eh. Ayan. Tuyong-tuyo na yung mga damo. Ayan guys. So ito naman yung malaking kahoy dito. Ito yung laging, ano, laging, ano tawag yan, bumabato sa kusina namin. Lagi akong nagugulat dyan eh. Napapasigaw ako ng, ano, ng Diyos mios. Kasi ang lakas. Ayan, yung malaking puno. Ayan. So yan naman dyan guys, yung social hall ng, yan, social hall po yan ng uh, mga military dito sa loob guys. So yan po yung ating pinanghalo dyan. Ah, dyan. Yan ang ating pinanghalo kahapon guys na tinulang manok. Ayan, so dyan ako kumukuha palagi kasi madami siyang bunga. Kapag tag-ulan naman po ay masisira yan sila. Kumbaga, um, uh, ano, um, hindi sila, ano sa, hindi sila survivor sa tag-ulan. So tag-init, okay okay po yan sila guys sa tag-init. So may mga mangga din pala doon mga may guys. Madaming mga mangga doon. Tingnan natin mga mangga nila. So dito tayo dumadaan sa tuwing ako ay aalis at magkukuha, may, may bibilhin dito ako dadaan diyan sa likod. Kapag sa harap naman ako dadaan guys, doon. Doon ako dadaan palagi. Ay, hindi palagi. Kapag sa ano, kapag sa labas, kapag sa harap ka na dumaan. So may mga puno dito, malalaking puno. Presko naman yung hangin dito guys. Sobrang presko. Ayan yung mga mangga. Wala nang bunga. Dati ang daming bunga yan guys. May aso sila dyan. Ewan ko kung naka, ano yung nakakulong yan. Kasi bawal yung mga aso dito sa loob ng base na pakalat-kalat. May ordinansa po yan sila dito guys. Ayan yung mga mang, ano guys, yung papaya. Ayan po. Yung papaya. Ayan. Parang may hinog na siya guys.
Ayan. So, super init talaga. Ayan, yung mga damo. Super init, nakakasakit sa mata. So, ngayon, eh, mag eleven o'clock na. I think mag eleven na yata. So, mamaya, maghahatid naman po ako sa estudyante sa labas. At ako naman po mag-isa dito sa loob. So, tingnan ko lang kung makapag, ano tayo mamaya guys, makapag live live. Ayan. Hindi pa ako dito nakawalis guys, oh. Wawalisan ko yan dito mamaya. To be continue po sa ating vlog mga my guys. Yan doon, winawalisan ko yan. Dito, ayan, dyan ko yang, dyan ko lang hinuhulog yung mga tira-tira naming mga pagkain guys. Kasi yung mga pusa, ayan, kawawa naman yan sila guys na walang kainin. Ito yung generator. Ayan, di ko alam yung password niyan. So, wawalisan natin to mamaya pagdating natin na galing sa school. Kasi ngayon, wala na akong time. Ming! Hi, Ming! Oh, gutom ka? Mamaya na, Ming. Okay, mamaya na. So, <laughs> ayan. Sirado natin. Ayan. Para walang makapasok. Kahit dito, sa ano guys, sa loob, hindi natin masabi na, ano, hindi natin
So yeah, guys, hindi natin masabi na kapag dito na tayo sa loob ay safety na safety na kasi hindi natin alam yung ating mga, uh, alam na natin, mga kapitbahay or something like that mga my guys. Kasi may mga pumapasok din dito na ano, uh, mga outsider. Ayan. Pero hindi naman lahat. Okay? So alerto lang po tayo guys kasi mahirap na po pag hindi tayo alerto. Di ba? Right? So ngayon, andito na tayo sa loob guys. So, um, maggagawa, maggagawa, ano ba? Mag-i-skinol lang po tayo guys. Iskinol yung aking gamit sa aking uh, mukha. Kasi gusto ko siyang matanggal. Mag-i-skinol lang tayo guys. So actually, naka-prepare na po ako lahat sa baon ng bata. Lahat na po naka-prepare na. Nakaligo na tayo, nakabihis na tayo. Ayan. So, ayun yung aking binili kahapon. Dress. Wala na akong cotton, yung bulak. Gusto kong bumili ng bulak. Mamaya siguro. Dadaan ako doon sa ano, sa sa store. Doon sa seven eleven.
Ayan siya guys. Para at least eh, matanggal-tanggal din yung matanggal-tanggal din yung mga ano ba, yung mga ano natin, mga buling-buling. What is called that? Basta yun na yun, mga buling-buling. Kasi kanina guys, nakalimutan kong kumain. So yung breakfast ko is ano na yun, dala lunch na po yun. Yung aking breakfast. Itim. Ayan. Ito yung gusto kong matanggal talaga. Ito yun. Itong ano, itong pikas na ito, gusto ko yung matanggal. Hmm. Okay na. Ang rumi guys. Okay na. Then itong cream na lang. Cream na Kojie San. Yan. Ito yung aking cream. Never na akong gumagamit ng ibang cream guys. Kasi nga takot ako eh. Okay naman po ito sa akin guys, na hiyang po ito ng ano ko, ng mukha ko. Ayan. Ayan. Simple lang. Maghahatid lang naman tayo. Tapos, uwi agad. Yan. Kasi mamaya may prepare pa ako na mga damit yung ating mga pinangtupi kahapon. Nagtutupi ako kahapon guys. Ang dami kong tinupi kahapon. So ayan, okay na. Okay na siya guys. Budget-budget ko lang to guys kasi mahal din to eh. seventeen yung isa. Ito seventeen pesos. Aso ko. Bakit? Choy. Hmm. Yan ka na. Nakabihis na tayo. And okay na. Okay, okay na yung aso. What are you doing? Choy. What are you doing? Huh? Are you okay? Oy, okay lang daw siya. Okay ka lang?
So, maglalagay tayo ng konting lipstick. Konti lang. Ayan, okay na. Yung tubig, ayan, dumating na yung tubig. Yes po. So, ayun guys. Nilabas ko muna yung dalawang tubig. Kahapon, kinain niya. Nilunok na yung kuton. Choy! Why? Hoy! Psst. Bawal yan sa'yo. Ikaw. Kinain mo yun. Hindi yun am-am. No. Hindi yun am-am, ha? Okay? Kinain niya yung ano guys, yung nilagay ko dito na cotton. Yung pinanglinis ko sa mukha ko. So, okay na ba to? Okay na ba? Ayan, so, nilabas ko muna guys. Kinuha ko yung dalawang tubig na mineral kasi nga kulang sila kahapon sa pag, ano, sa pag hatid dito. Kasi yung aming tubig, yung aming bottle mineral, ay bottle mineral, galon pala eh, walong galon. So, kulang sila kahapon, binigyan nila ako ng anim, so may dalawa pa. So, yun ang kanina. Ay, yung ngayon, ano ba? Kakalito talaga. Unsa naman ni, uy! Ang hirap naman talaga magtagalog. Oy, so well anyway, shout out po sa inyong lahat guys. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa aking mga, wala namang, walang nagbago sa lipstick ko. Shout out sa ating mga baguhan. Ayan. Thank you, thank you so much for your support guys. And hoping na um, magkita-kita pa rin tayo sa next natin na episode, sa next natin na mga vlog guys, kasi araw-araw naman po tayo na magvo-vlog. Ayan. Who's there? Who's coming? So, Chewy. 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 Say bye-bye. Bye na. Mag-bye na. Chewy. Chewy.
Bye! Ah, nilagyan ko siya. Ano ba? Nilagyan ko siya ito guys kasi nga na, lagi siyang nag-ano, yung kumbaga parang naiihi siya ng pakunti-kunti na ihi. So, ayan. No. Dito na tayo magtatapos guys. Hindi ko na kayo dalhin doon sa labas. Sobrang init kasi madali lang man ako. Ayan, medyo okay na yung ating mukha. Ayan. So, well, thank you, thank you so much guys for watching my vlog, and don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you and bye.